What's up mga ka-reels? Panibagong araw, panibagong bentahan serye na naman na magaganap. At dahil may buyer tayo, maaga tayo nagising para mailatag natin na maayos yung unit na kukunin nila. So ayun na nga po, bandang four P M po ng hapon, dumating na po si buyers. Si buyers pala ay from uh, San Jose del Monte, Bulacan din po. Trivia lang po, yung buyers po natin ay taga B J M P po, kaya hindi tayo po pwedeng loloko-loko dito. Kundi, hihimas tayo ng rehas mga kapatid. Ayun na nga po, mukhang pumasa yung appearance ng unit natin kay sir. Tinest drive niya na po ito at sinubukan po lahat po ng preno, busina, signal lights at mga ilaw nito. At dahil maagap tayo, maaga tayo nagising kanina umaga, maayos yung unit na naabutan nila sir. Goods to go na yan. After checking po, ayun na po, signing up uh, deed of sale and contract po kami ni sir dyan. Salamat sa inyong mag-asawa sa pagtitiwala sa amin. Hoping and praying po na magtagumpay po kayo sa negosyong itatayo nyo po. Gamit po yung Honda T M X one two five na nabili nyo sa amin. So ayan po, picture taking na po tayo dyan. Ayun na nga po, after picture taking, goods to go na po itong mag-asawa. Salamat po sa inyo sir and ma'am sa pagtitiwala sa aming munting negosyo. God bless po. Tandaan niyo po, basta tatak Lilia Johead Car and Motorcycle Trading, quality yan.